Part 2, guys. So, ayan na.
Ano?
Niluluto na nila.
Ay, wag na yan.
Kasi kinuha yung ano ko eh. Ako magluluto dyan kanina. Kinuha yung ano.
Ay, luto na to?
Ay, hindi pa yan.
Hindi pa yan.
Ay, hindi pa pala luto.
Hindi pa masyado.
Oh.
Tingnan niyo muna.
Wag nyo eh, ano.
Wag masyadong halata. Lang, ito lang na.
Pahiram muna. Pahiram muna. Ganyan kasi yan pagluto, oh.
Naluto.
Pera muna.
Wait lang, wait lang, wait lang. Di ka hintay, oh.
Ah, ito, naluto na.
Maghintay kayo, maluto yan. Oo, nakahintay na kami. So, ayan. Hintay muna ako dito, guys. So, may ano pa dito?
So, asan yung plato? Ay, ayan. Kunin na ito, kunin
7. May
Ay, magkuha
ito.
7 pa dito.
ako ng isang plato para lagyan.
May plato na dito.
Ang init.
Iyan, kasi gagamitin yan nung hindi pa naluto. Dito yung naluto na.
Ay, bobo ko naman.
Hotdog po.
Ay, ito na. Ay, luto na to. Naluto na to. Lang, ipabawasan natin ang...
Dalawa nag, ano, guys. So, kung kuha kayo na ano, ng bangko para maano kayo.
Lang, sige. Wag na.
Kuha ako dito.
Ito, luto na to. Balik ka rin muna. Hindi pa yan naluto yung iba.
Oh.
Ito yan, dito yung hindi pa luto.
Ah.
Ah, dito yung
Oh, ikaw na muna yung video dyan.
ito.
Huwag kayong makulit dyan, ha?
So, ayan. Niluto ni Kai Kai.
Wait lang. Excuse muna, Trisha. Dyan ako.
Ano si Kai Kai. Ah, ito yung ano.
Lahat
Grabe.
Di ba?
Ito, luto na to, oh.
Pero, isa pa yung
Hindi pa yan luto.
Luto na!
naluto. Isa pa yung naluto. Ah, dalawa na ngayon. So, tingnan natin kung anong ginagawa nila.
Na, wala nang kalayo. Ah, wala nang apoy.
Apoy. Sorry guys ha, kasi Bisaya nga kami.
Ay! Yung aso.
Meron ng apoy.
Ito.
Ito, bagong lagay pa.
Ilan na kaya?